Na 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 na.
Na, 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 na. Na, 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 na.
Parital, laro tayo.
Oo. Oh.
Ano to tatopo, latay-latay ba?
Oo, lata. Isa slice.
Lagi.
Oo, gilaro tayo. Ah! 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 Na, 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 na. La, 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 la. La,
Hoy mga bata, anong ginagawa niyo dyan?
La, la, laro.
la, laro mi tubo.
Huwag kayong maglaro dyan, baka mahulog kayo dyan.
Ay, ala, wala kami pake.
Ah, laro kami.
Ah, ang kulit yung mga bata kayo. Saan bang mga lola nyo, lolo nyo?
Sali ka namin, tatlo tayo.
Wala, wala kami lola.
Huwag kayo dyan, ma baka maano kayo dyan.
Sali ka sa amin.
Oy, sali ka sa Batchoy.
Madisgrasya kayo dyan.
Sali dito sa Batchoy.
Tabatsoy, sali ka sa amin, Tabatsoy. Laro tayo.
Ang kulit ng mga bata to.
Kulit talaga.
La, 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 la.
Ah, putang ina nyo. Ang kulit nyo ha.
La, la, la,
Eh, Tabatchoy.
Sige, putang ina nyo.
la, la.
Putang ina nyo ha.